sa mga tao diri sa pagpangayo nila sa mga pagpangayo sa mga patanguyo sa mga patay. Hmm. Okay. So kamusta subong ang adlaw naton? Subong nga uh, uh, November 1, sir, kay buwas ang All Souls pa. Sa subong actually, ang sa amon unta nga natugot ini sa blessing sa mga patay ara tani kita sa All Souls Day tani buwas hmm. tani ini. Pero kay tungod kay ti damo gid ang request na kung pwede sa pisa uno pa lang ang visiting time nila sa so aton nga mga pumuluyo so nga request la kang ipasautama sa aton nga mga kuraparoko paroko nga umpisan ang blessing sa morning adlaw sa All Saints Day no okay. kani nga next start kami kain ina sa mga alauna sa hapon hasta na karon kun ano oras na ang mga tao diri nga ari pa kami din nga nagara naga, servisyo sa si ila hangtod sa may makaya namon. Okay, so bali November 1 nag-umpisa na kamo yes. kay Buas dag sa gid sir. Oo, oh, oo. Oh, oh. Isa pa na siya kay sa Buas Abi sa Alas City sa Aga, may misa diri sa aton diri sa cemeteryo sa Katulik na pag uh, pangunahan sang obispo si Bishop Cirilo. So after sa iya nga misa sina nga adla Buas nga adlaw, So, sunod si Naamom um, naman ang pag-continue sa pag sa mga likong sa mga nag-request sa ilang mga patay para pangamuyuan mo. Mm. So, after boss ng misa, alas 7 sa aga, sir, uh, diri na mag-aumpisa gyapon ang blessing upod si Bishop? Diri lang yapon kasi kay si pangunahan naman na siya ni Bishop ang pag-blessing sa pagtapos niya sa iyang uh, misa. No? O siya, umpisa niya na sa pag-blessing -pag sa pansyon tapos palod na naman ang mga likong sa so, nag-request ng na medyo layo-layo nga hindi na maabutan sa aton nga obispo. Okay, so pila ka mo diri nga a, grupo sa aton nga Catholic Cemetery. How about sa mga private naton nga mga cemetery diri sa uh, aton? Lang, sa sa kay ang total sang aton mga likod diri sa aton sa Marble sa San Antonio Forest is 100 plus. So na pang-assign na sila diri sa amon diri is mga 49 kabi kami kabilog hmm. diri including sa kapublika na cemetery, kag ining Catholic cemetery, no? Then sa Eternal Garden, another naman itong grupo, may araw kami dito nga assignment dito para dito nga mag-assessment sa mga tao dito kapag blessing sa ilang mga pansyon. sa Pariyo 4, Pangasin na, may araw yapo nito nga ato ng yapon nga mga liko nga ipang-assign na Okay, so sobra ka mo? Oo, oh, Okay. So, ano oras ka matapos sa uh, pagpang bless sa mga pension, sir? Subong Adlaw, sa November 1? Sa Subong November 1, as long as may mga tao pa nga nag-request, kaya po manamon, kama sana po sa pagbasa sa mga guide, amon pa na sila yapo nga servisyuhan. Pero kung hindi maubos sa Subong Adlaw, sa Pisa nga Pisa Uno, So ko i-continue na muna sa buwas na naman sa Pizza Dos. Mm -hmm. So sa mga magpadulong pa subong sa aton ka, Catholic Cemetery sir, diin pwede mag-approach agud nga ma, -ma, -ma ang ilang nga mga pansyon. Asimple As lang kaayo sa mga tanan nga nagakaladto diri sa ilang nga mga patay sa cemeteryo, may ara dira nga table no nang sa aton sa mga simbahan nato nga na-assign sa mga sa ila mga table. sila ang mag-assist sa inyo sa paglista sa mga patay ninyo nga inyo wala man na sa sangkuan donation lang no kung pila man ang inyo maha, kaya nga mahatag buling sa atong sa atong uh, cemetery dire kay amon ang mga ginakuha ang ginapanggasto dire sa pagdevelop sang aton nga cemetery okay. so kinan lang gid nga may donation no? wala man sa silingit nga fixed amount okay daghan ta ka sang ligwa sir ano ang imo nga panawagan sa tanan naton nga mga kabombong nga magapadulong pa subong nga oh. adlaw kag sa tanan nga makabati sa tanan nga ari sa aton sa Corundal City Uh, pag nga pagit pagid nga magbisita man di sa aton nga sementeryo sa public man o kon, sa private nga mga sementeryo may mga di kita dira nga na-assign dira sa tagsa tagsa ka sementeryo Una, na makadto lang kamo sa table sa mga taga parokya sa pag-request ang inyong nga donation slip kay ang donation slip nga na pagadalhon niyo sa kadaliko ang liko na amo magkuasi na kag magbasa sa inyo nga mga patay nga request ra sa tibol. no so sa tanan nga nagapahandom nga kadto diri amo lang gid na ang inyo pagahimuon no simple lang kaayo para mablisi nga man ang inyo patay uh, inyong manginahandong mabuligan nyo sila. Okay, Sir Nicolas, madabugid nga salamat. Kag halong halong ka Sama, salamat kag nga damo no, sa inyong mga pag-interview sa amon para mapabot mo namon ang among mga announcement kung pahibalo sa tanan ng katawan sa Coronel 7.